Mga kapatid na pulis, hindi kayo ang batas. Mga alagad lang kayo ng batas. Akala. Kaya pala sinasabi natin lahat ng akala ay mali. Kahit sa English, sasabihin mo ba, he was mistakenly identified? Paano mo masasabing na-identify mo siya kung mistaken ka pala? At dahil dito, napatay mo siya. Oops! Sorry ha. Noon na lang ho ba yun, sir? Matapos mong tinuldukan ang isang buhay, kahit ipalagay pa natin na hindi mistakenly, kundi correctly identified ang suspect, dapat ba siyang barilin ng alagad ng batas kung hindi naman ito lumalaban o handa naman itong sumuko? Sa araw na ito, ang malakas na mensaheng ramdam ko sa inyong lahat na pumarito sa simbahang ito ay isang mensaheng dapat marinig ng lahat ng ating kapulisan sa buong kapuluan. Mga kapatid na pulis, hindi kayo ang batas. Mga alagad lang kayo ng batas. Hindi kayo inatasan, binihisan ng uniforme, inarmasan at binabayaran mula sa buwis ng bayan para pumatay, kundi para magsilbi bilang aming mga tagapagtanggol, tagapag-ingat at tagapagligtas ng buhay ng mga mamamayan na inyong pinaglilingkuran. Parang sinadya ng pagkakataon na maganap ang paglilibing na ito sa araw ng kapistahan ng ating mahal na patron San Roque, na ayon sa kasaysayan ay namatay din dahil di umano sa mistaken identity. Ayon sa kwento, ng ibang bayan si San Roque matapos na maulila siyang lubos. Iniwan niya ang kayamanan at kapangyarihan sa kanyang tiyuhin. Pero pagbalik niya sa sariling bayan, hindi na daw siya nakilala. Napagkamalan daw siyang isang espiya. Inaresto ng kanyang sariling tiyuhin. Ipinabilanggo hanggang sa namatay sa kulungan. Sa madaling salita, biktima rin daw siya ng mistaken identity.
Alam nating lahat na noong kasagsagan ng malagim na giyera laban sa iligal na droga ng nakaraang administrasyon, kung may pinakakinatatakutan noon, yun ay walang iba kundi ang malagay ang pangalan ng sino man sa atin sa drug watch list. Pwede bang hindi ka matakot kung alam mong minsan isang gabi o madaling araw, baka dalawin ka ng pulis at basta ka na lang pagbabarilin at palilitawing ikaw ay nanlaban? Noong nauso ang salitang tokhang, parang naging katumbas ito ng salitang salvaging na nauso din naman nung nakapailalim pa tayo sa batas militar. Alam nating lahat na ang nangyari kay Jemboy ay nangyari na rin sa isang mas kilala ninyong biktima ng mistaken identity, si Kian de los Santos, six years ago. At nakapangingilabot isipin, pinatay siya sa mismong araw na ito ng piyestang San Roque, August sixteen, twenty seventeen, sixth death anniversary na niya. May kasama ding asset noon ang pulis na dumalaw. Nagkamali din ng itinuro si Kian, isang kabataan na noon ay nagsasara na ng tindahan. Matapos maituro, dinampot, tinakluban, kinaladkad, binaril, patay. At tandang-tanda natin ang mga huling pananalita niya. Huwag po, sir, may test pa po ako bukas.